Good morning mga kamamshi ko. So for today's video, paggising ko nga, ito na nga nangyari sa mata ko. Nagkaroon na nga ako ng sore eyes. Totoo nga pala ang kasabihan na kapag tinitigan mo or tinignan mo ay mahahawa ka ng sore eyes. So ito na nga, nahawa na nga ang kamamshi nyo. Hindi ko na nga maibulat yung mata ko. Ano to? Maibulat? Maimulat. O, diba? Wrong, wrong pa. So, nagluluha-luha siya. Parang mahahawaan na rin tong isa. So, ito muna ang ganap natin for today's video. So, for today, maglalaba nga pala ako. Yun na, muntikan ko na nakalimutan dahil ang araw na rin ako hindi nakalaba. Dahil nga may pasok ako kahapon. At ngayon ay uh, day, ay, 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 ay. At ngayon ay day off ko, kaya laba day muna tayo mga kamamis. So, eto na nga yung labahan ko. Tignan nyo, malapit na siya maging Christmas tree. Saktong-sakto, malapit na ang Christmas. Ito na nga, bago nga ako mag-start sa aking labahan, kung nakikita nyo. Ayan, nakita nyo naman, da bundok na yan. Parang bundok na inaakyat lang. Paghihiwalayin ko na nga muna ang puti sa decolor. O, diba? <laughs> Tignan nyo kung ano nangyari sa mata ko. Pipikit na ito. O, pagpasok ko sa work, ganito na siya. Tapos yung, tas yung labi ko gumagano-ganon na din. <laughs> So, ito na ang ating finished damit. O, diba? Ilalagay na natin siya sa washing dahil natiklop ko na. So, pag nakikita ko nga yung mata ko, naaawa nga ako sa sarili ko. Ayan, naawang-awa ako sa mata ko. O, pulang-pula na siya. Ayan na, tumawala si Peachy. So, ito na nga, nakaset na siya para mamaya hintayin na lang natin siya matapos. At isasampay ko na siya later, alligator. Oh, nasaan si Maya? Ayun, nagtago.
Kala ko ba masakit yung tiyan mo?
Nagtago siya guys kasi hindi siya pumasok. <laughs> Masakit yung tiyan niya. Mm, nagtago siya sa ilalim ng upuan.
Tinataguan ko si Dada.
Loko ka talaga. Alis ka na dyan.
Prinank ko si Dada. Aray!
Mm.
Prinank ko si Dada.
Ay guys, kamo.
Hi guys, prinank ko si Dada ko.
Mm-mm.
Kaka, ano yun? Parang
Prank daw niya si dada niya. Ayun na nga guys, kakatapos ko lang magsampay at ito na nga, naisampay ko na siya. Taran! O, diba? So, hanggang dito na lang ang aking video for today at maraming maraming salamat sa sumusuporta sa MommyPiaVlog! Tingnan niyo, pulang-pula na yung mata ko. <laughs> Namagang-maga na talaga siya at namumula-mula na. Mamaya ganito na yan. Bye!